Hi mga ka-Josarap! Ayan, for today's video, gagawa tayo ng another keto diet, another keto recipe at pang diet. Siyempre, yung ingredients natin dito, meron tayong sibuyas, meron din tayong kamatis. Ginisa ko yan mga ka-Josarap bago ko ilagay yung carrots natin. Ganitong cubes lang yung paghihiwa ko ng carrots. Tapos, sasahugan ko lang din yan ng sayote mga ka-Josarap. Dahil ito perfect na perfect to kapag low carbs diet talaga ang kakainin natin. Walang halong etchos at talaga namang wala rin tong sugar. Perfect yan sa mga gustong pumayat at nagpapapayat. Hindi ka na mahihirapan kung ano ba yung dish na lulutuin mo dahil ito is halos araw-araw available sa market or kahit sa ang mga grocery store. So, ayan na mga ka-Josarap, kumukulo na siya. Pagkatapos pala natin yung ginisa, nilagyan ko ng konting tubig para naman lumambot ng kaunti. Tapos, naglagay din ako ng paminta na powder at ng asin. Take note ha, pag keto diet, hindi tayo maglalagay ng kahit anong seasoning, Magic Sarap o kahit anumang mga nilalagay na pang seasoning. Ayan, tapos naglagay din ako ng bell pepper. Meron tayong bell pepper. Actually, itong bell pepper, perfect na perfect yan para sa mga matataas ang sugar at matataas ang mga high blood pressure. Papakuluin lang natin yan, tapos kapag kulong-kulo na, kung tingin natin pwede nang kainin, depende kasi yan sa inyo kung gusto nyo ba ng malambot o ng crunchy-crunchy. Okay mga ka-Josarap, ayan, natapos na rin ako at ito ang kakainin ko ngayong araw. Meron ako ditong one egg, yung itlog na yan, nilaga ko, at meron din akong tatlong siomai. Syempre, kulang ang umaga pag walang kape. Sa wakas at kumukulo na rin tong itlog na niluto ko, kailangan talaga natin yan kapag nagda-diet tayo at nag-exercise dahil dyan tayo kukuha ng lakas. Iron natin yan at protein. At pagkatapos, itong naiwan na adobo kagabi na niluto ko mga ka-Josarap, hinaluan ko na lang siya ng sayote at ng itong uh, Baguio pechay. Perfect na perfect din yan. Dahil nga pare-parehas lang naman yan pang keto diet ingredients. Yung adobo na ginawa ko is pang keto diet din. Tapos yung chicken na yan is puro breast lang yan. Walang halong iba. Okay? So ayan mga ka-Josarap, perfect na perfect. Ang bango-bango at ang sarap-sarap. Ang luto dito is igigisa lang natin siya. Diba? Tingnan naman saan ka pa nakakita. Ganyang klase at ang sarap-sarap. Perfect. Okay? So ito na yung pagkain natin yung araw na to. Meron ako ditong pipino, itlog, at itong niluto natin. Okay?
At sa wakas mga ka-Diyosarap, magagawa ko na rin tong sopas na low carb diet. Perfect na perfect dahil umuulan ngayong araw na to. Okay, yes, maniniwala ba kayo na merong sopas na low carb diet? Yes, meron. Dahil nga namimiss ko na rin kumain ng mga pagkain. Alam mo yung gusto ko ng kimchi, gusto ko ng sopas. So ayan, meron tayo dito. Nag-aral ako kung ano ba yung low carbs na sopas na pwede natin kainin. Okay, so ngayong araw na to is ipinakita ko sa inyo kung ano ba yung pwede natin kainin ng umagahan, tanghalian at ng gabihan mga ka-Diyosarap. Ayan, perfect na perfect ngayong araw na to. Okay, pinakita ko na sa inyo at hindi na kayo mahihirapan sa buong maghapon kung ano bang dish na low carb diet ang hinahanap ninyo. Magluluto naman ako ngayon ng sopas dahil nga maulan at talagang gusto ko na rin ng sopas. Syempre meron tayong ingredients dito. Yung manok natin is kailangan breast lang siya. Pinakuluan ko na rin pala to, hindi ko na naipakita sa inyo kung ilang minutes ba siya kumulo. Kailangan papakuluan nyo lang yan ng fifteen to twenty minutes. Pero depende rin sa inyo mga ka-Diyosarap kung ilang minutes ba, kung gaano karami yung lulutuin ninyo. Syempre hinihimay-himay ko pa yan pagkatapos ko pakuluan at hindi ko rin itinapon yung sabaw niyan. Naghiwa rin pala ako ng mga carrots. At eto na, maglalagay na tayo ng olive oil. Yes, olive oil talaga yung ginagamit ko dahil pag keto diet o kapag nagda-diet ka, mataas ang sugar mo, kailangan, kailangan ang gagamitin mo is olive oil. So, igigisa na natin itong sibuyas mga ka-Diyosarap. Pagkatapos natin yan igisa, ilalagay na natin yung hinimay natin na manok. Okay, so igigisa muna natin yan hanggang sa maluto talaga. Natapos na pala tayo maggisa at naglagay na rin tayo ng tubig. Ay, ang tubig na yan is kailangan tansya-tansya lang mga ka-Diyosarap kung gaano ba karami yung ingredients nyo. Kapag kumulo na yung tubig, it's time na na kailangan na natin ilagay itong carrots at ilalagay na rin natin itong Baguio beans. Yes, naglalagay ako ng Baguio beans at ng onion leaves mga ka-Diyosarap. Tapos naglagay na rin ako ng paminta na powder at maglalagay tayo ng asin. Ayan, wala tong seasoning ha, walang magic sarap. At kung nagtataka ba kayo meron tong gatas, wala tong gatas mga ka-Diyosarap. Ang gagamitin lang natin is Nestle cream. Wala rin tayong ibap na gagamitin. Nestle cream lang ay pwedeng pwede na. Pwede tong Nestle cream kapag nagki-keto diet ka. Okay, ayan na mga ka-Diyosarap. Nakikita nyo ang ganda-ganda na at ang bango-bango talaga. Excited na talaga akong kumain ito. Perfect na perfect sa maulan na gabi. Napakabango at napakasarap. Ayan, haluin natin hanggang mag-mix lahat at pagkatapos tatakpan natin ulit yan. Hintayin natin kumulo at saka tayo maglalagay ng repolyo.
Okay, ayan na mga ka-Diyosarap, kumukulo na. Nakikita niyo yan, nagtitik na yung nilagay natin na Nestle cream. Tapos, tignan niyo naman, ang ganda na ng kulay. At pagkatapos, naglagay din ako ng isang chicken cubes. Pwede rin kayo maglagay ng hotdog kung gusto nyo. Pero ako, hindi ako naglagay ng hotdog kasi talaga pang keto lang talaga tayo. Keto diet lang. Okay, tapos naglagay din ako ng, ayan, repolyo. Ayan na yung repolyo. Ilalagay ko na yung repolyo mga ka-Diyosarap. Akala nyo aapaw yan. Hindi yan aapaw dahil mamaya kapag naluto na yung repolyo, liliit na lang yan siyang kusa. Tapos, kasyang-kasya rin yung ano natin, maliit lang na kawali, kaldero. Ayan mga ka-Diyos. Non-stick pala itong nilulutuan ko na kawali. Medyo may pagkamalalim din siya. Okay, ayun na mga ka-Diyosarap, ang bango-bango at ang sarap-sarap. Perfect na perfect talaga. At natatakam na ako dahil ang tagal ko nang hindi kumakain ng sopas at gustong-gusto ko talaga na sopas. Okay, so hanggang dito na lang. Don't forget to like and subscribe to my YouTube channel para naman lagi kayong updated sa mga latest video ko. And don't forget to hit the notification bell mga ka-Diyosarap. Take care everyone and God bless.